Paano kapag sinabi ng taong nanloko sa inyo na nagbago na siya? Babalikan niyo pa ba? Ikaw una, ikaw naloko eh. Ala! <laughs>
Siguro kapag dumating sa point na sinabi sa akin yun nung taong nanloko sa akin, mahihirapan akong maniwala. Ako yung naloko eh. Wala na akong pakialam kahit sabihin mo sa akin nagbago ka na or magbabago ka na. Once na niloko na ako ng isang tao, hindi na ako bumabalik. Kung gusto mong magbago or yung magbabago ka na talaga, okay na sa akin na sa ibang tao mo na lang itama lahat ng mali mong nagawa sa akin. Sa ibang tao ka magbago, hindi sa akin. Kasi hanggat maaari, hindi na ako papayag na itama mo pa sa akin ulit yan dahil wala akong kasiguraduhan na nagbago ka na or magbabago ka talaga. Kaya para sa akin, hindi na ako babalik. Okay lang na yung ibang tao na lang ulit yung manakit sa akin. Huwag na yung taong nanakit na sa akin.
Ako naman, kung sakaling bumalik yung taong nanloko sa akin at sabihin niyang nagbago siya, babalik ako. Pero depende sa sitwasyon. Babalik ako kung yung taong yon is mahal ko pa. Kasi kapag dumating sa point na hindi ko na siya mahal, ibig sabihin natuto na ako. Kasi naniniwala ko na baka nga naman nagbago na siya. Bakit hindi ko pa bigyan ng isa pang pagkakataon? Baka sa pangalawang pagkakataon na pagbalik niya sa akin, mas maging maayos. Kaya para sa akin, kung babalik yung taong yon, depende na lang siguro sa sitwasyon kung mahal ko pa siya or hindi na.
Yan ang mahirap sa ating bigay ng bigay ng mga <laughs> chances eh. Ako feeling ko, babalik ako. Pero i-make sure ko na yung actions niya ay mas malaki dun sa words na sinasabi niya na nagbago na siya. Paano nga naman kung sa pangalawang pagkakataon, nandun na pala yung betterment na hinahanap niyo sa relationship na meron kayo dapat? Ang hirap din kasi magsalita na hindi na ako babalik, pero at the end of the day, mahal mo pa rin naman talaga yung tao. Kapag nagsisimula yung relationship, laging best foot forward tayo. Kapag nasira yung relationship, tapos magkakabalikan, best foot forward ulit yon. One thing na dapat hanapin ng mga tao is consistency din sa mga sinasabi niya, sa mga pinapakita niya.
Hindi naman sa hindi ako naniniwala sa second chance. Hindi ko lang talaga naranasan. <laughs> Ako kasi yung tipo ng tao na kapag nagmahal, ubos talaga. Kapag iniiwan ako ng tao, lagi akong humihingi ng second chance. Baka kaya pa, baka maayos pa, kahit na hindi ako yung nagkamali. Once na nagawa ko na yung maghabol, tapos hindi ako nabigyan ng chance, wala na, hindi na. Kaya kong kalimutan yung panloloko mong ginawa sa akin. Kaya ako nagmakaawa sa'yo para lang mahalin mo ulit ako pabalik. Hindi na ako papayag ulit na umiyak, mawasak, maubos, masaktan, nang dahil ulit sa'yo.
Pero may mga ganong tao talaga no na hindi na kayang magbigay ng second chance kasi sa umpisa pa lang, parang inubos na nila yung sarili nila. Sa umpisa pa lang, binigay na nila lahat.
So at least we all agree to one thing, no? Kapag kayo binabalikan kayo ng taong nanloko sa inyo, mas maniwala kayo sa ginagawa niya kaysa sa mga sinasabi niya. Kasi madami naman talagang tao sa mundo na pwede mo pang pagbigyan ng pagmamahal. Pero sa lahat ng mga nanonood sa atin, of course, hindi rin naman natin masisi kung gusto pa nilang balikan. Kasi again, depende pa nga kung mahal mo or hindi. Pero once na nagbigay kayo ng second chance, siguraduhin din ninyo na magtitira na kayo para sa sarili ninyo at hindi nyo na uuliting ubusin yung sarili ninyo para sa ibang tao. Lalong-lalo na para dun sa